Ay, nalaglag!
Putal lang Christmas tree na.
Paano diskarte natin dito?
Nasira pa nga ang Christmas tree. Nako po, hindi na nga makakapag-design. Nasira pa nga yung Christmas tree.
Naghihingalo na po yung Christmas tree.
Mike, wag mo.
Hey guys! Welcome back to my YouTube channel. Lenny nga po pala, tiyak mapapangiti kita. Basta manood ka. So for today's vlog, eto na nga yan guys, magde-decorate na tayo ng bago naming bahay! So kung napanood niyo yung last vlog ko, ayun yung vlog ko na lumipat kami ng bagong bahay. Kaya ayun, ngayon lang kami makakapag-decorate. So nakagawian na kasi ng pamilya namin na every Christmas season, naglalagay talaga kami ng mga Christmas decor sa aming bahay. Kaso ayun nga lang, this year, hindi kami nakapaglagay agad kasi nga, kailangan namin lumipat ng bagong bahay. Kaya ngayon lang kami makakapag-decorate. So kung hindi nyo pa napapanood yung house tour ko sa bago namin bahay, aba, ano pang ginagawa mo? Papanoorin mo yan after ng video na to, okay? So kagabi, hinanap namin yung mga pang-decor namin. And yung iba doon, wasak na. Yung iba doon, hindi na gumagana. Kaya bumili kami ng bagong Christmas light. Tapos, yung malaking parol na gustong-gusto ko nang bilhin ilang taon na. Ngayon ko pa lang siya nabili. Tapos, ayun, magtutulong-tulungan kami mag-decor. Titingnan natin kung aabot yung Christmas light sa labas. Kung nakita niyo naman sa house tour, may mga halaman kami dyan sa baba. So, lalagyan din natin yan ng Christmas lights. So, bubuksan ko na din yung mga in-order ko sa Shopee na Christmas decors. Dumating naman siya agad, hindi naman siya natagalan. Shopee, baka naman! <laughs> So, ayun, samahan nyo kami sa pagde-decor. Tingnan natin kung ano mag-iitsura ng bahay namin after malagyan ng mga kung ano-anong kumukutitap dyan, ng mga palamuti dyan, ng mga decor. Basta kung anong mailagay, tignan natin kung mapapaganda nga ba natin yung bago naming bahay. So, ang dami ko nang sinasabi. Umpisahan na natin tong vlog na to. Let's go! So guys, nandito yung mga iba kong Shopee package. Tignan natin dito kung ano yung pang Christmas decor. Kasi yung iba dito, pang regalo naman to eh. Nalilito na ako sa sobrang dami. Meron pa sa baba. Ito pang Christmas decor. Diba ang dami ko pang hindi nabubuksan? Ano to? At may mga pang Christmas decor. Yung iba nasa baba pa, so kunin na rin natin siya. Tara, baba na tayo. Yan, dyan. Dyan. Dun.
Hoy! Katakot!
It was at this moment that he knew. He fucked up.
Kita-kita na siya dito. Ang bilis eh.
Oo ka na! Parang tanga kasi reaction ni Jamil.
Bakit sabi ko nakakatakot?
Bakit?
Tinakot ako ni Jamil. Ito yung magiging iyaan natin Christmas tree. Nasaan yung iba na ito? So ngayon, problema natin, saan natin lalagay yung Christmas tree? Dito na lang. Sige, dyan lang ng laro!
Yes, sir.
Tumulong ka muna. Tara, hanapin muna natin yung ibang Shopee. Ito pa iba kong mga packages na hindi pa nabubuksan. Mas matangkad pa sa akin. Tingnan natin dito. Ah, wala nakalagay. Hindi ko na kasi kabisado eh. Ito ba?
Ay, eto. Hala, baka hindi ko na magawa yung ibang ano, content. Kasi yung iba dito pang content. Sobrang busy na kasi. Dami ko pa talaga hindi nabubuksan. Grabe, hanggang babayan, guys. Pakita mo. O, diba? Hanggang babayan.
Tapos ang dami pa sa sala.
Yung iba kasi dito pinapadala sa akin eh. Hindi ko pa po nabubuksan. Ay, simulan na natin itong decor! Oh.
Dami star.
Ngayon na kami nagaganto. Ipapailaw natin to mamaya. So, ilalagay namin to doon sa labas. Oh, mga dahon-dahon. Ano, ang dami pa namin gagawin. Ang dami pa palang ilalagay. Oh, tara na, mag-decor na tayo. Kumakain pa.
La! May ano, may tiyanak!
Tara na, Caitlin! <laughs> So, ayan na nga po, sinisimula na ni Miggy ang maliit na Christmas tree.
Po yun.
Pagpasok ni Blue dyan, sira na naman yan. Magde-decor din daw siya, oh. Parang gunting!
Sabi niya, red.
Sana natin to. Unboxing yarn! Para walang box.
Putal lang Christmas tree natin.
Di mighty band mo.
Tayo? Dalawang araw.
Oh, every time I see you.
Ginagawa mo! Oy, dali! Ba't nandiyan na yung Christmas tree?
No? Dalawang araw.
Mas mataas pa sa akin to eh.
Dalawang araw.
Mas mataas pa kay Miggy ang Christmas tree na yan, oh.
Ito nyo. Hindi kaya.
Go, best friend!
Paano diskarte natin dito?
Ay, dugsong mo, day.
Di mighty band mo.
Nasira pa nga ang Christmas tree.
Hindi yata matuloy.
Nako po, hindi na nga makakapag-design. Nasira pa nga yung Christmas tree.
Ano mang problema? <laughs> Mighty band mo. Kaya pagtapos.
Boom! Si Taklob.
Tara pa naman mo ka!
Taklob, girl! Pinutol ni Caitlyn.
Taas pa naman ito. Dito yung star, oh.
Talian mo na lang kaya. Oh! Eto na siya, guys!
Uy.
Ang ganda. Cover ng upuan. Oh, di ba?
Isa.
Ang ganda, taray.
Oh.
Cover na ang upuan.
Upuan. Ganito yan, guys, oh. Sana magkasya. Oh, ganyan yan.
Akala ko sa mismong upuan.
Oh! Panis! Oh.
Upuan nga, te.
Upuan nga, oh.
Oh, di ba? Uto-uto! <laughs>
Lahat ng upuan, lagyan natin ng ganito. Kami dalawa na daw ni Caitlyn yung bahala dito.
Dito na kaya yan.
Yes.
Yung tali.
We can do it. Ta-da!
Okay lang.
Ang ganda na ito, oh. Merry Christmas!
Pinakuha na ho ni Papa para di na makalas.
Ayun, nagawa rin.
Ang ano ano, ang taas eh.
Ito siya kataas. Oh, di ba ang taas?
7.5 feet.
It's your boy, Justin. <laughs> Ayan po yung ano niya, kinalabasan niya. Di ba mas better?
Oh.
Oh, di ba?
Ganyan yung
Nakakagana kumain.
yan, ang ganda! Ganyan yan.
Di ba? Ganyan po yung ano niya.
Biglang bumansot.
Kinalabasan.
Okay.
Oh.
Ganito na lang daw. Ayan na.
La!
Nabansot. Nagaya sa'yo.
La!
Bihira.
Grabe.
Bihira.
Grabe to. Ito ang mga ilalagay sa kortina.
Ah.
Paano ko?
Bigay mo nga. Ganito yan guys, idedemo ko sa inyo kung paano to. Ganito, di ba kortina?
Tutorial.
Di ba ito kortina?
Oh.
Ginaganyan mo, oh.
Oh!
Oh.
Ah.
Oh!
Don't make me glow, oh, oh, one more, oh, oh.
Ang dami po, guys.
Ang dami pa.
Out of time.
Ay, ito, lagyan mo na kay Tin dun. Lagyan mo na.
Don't make me glow, oh, oh, one more, door. Oh, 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 anymore. Stay in my arms.
Ginagawa mo.
Ginagawa mo?
Natiri ko mata eh.
Wow!
Basa.
Ito pang table, te. Dada! Oh. Yan. Christmas na Christmas. Ay, 10!
Maliliit pa, no?
<laughs> Susuotin ni ate. Lahat ng mga Christmas eh.
Ah, lalagyan mo doon ng regalo yan.
Ayan.
Na lang makita sa Shopee. Ano ba naman ba to?
Ayan yung ilalagay ko sa bintana. Ilalagay ni Santa Claus. <laughs> Puno ime, Santa Claus, sabatos ako.
Akala ko
Ay, hindi! Alam ko na.
pang baby!
Sa kubeta.
Lahat na, te! Oh my God!
Ano to? Budol. Nabudol ako sa Shopee. Tayo mo.
Kasya yan, kasya yan. O, diba?
Sexy kasi. Ay, hindi!
Sabi sa inyo eh.
Kasha!
La, ang ano, ang ganda tignan.
O, di ba? Ang ganda!
Ganda. Hindi ka!
Look!
Oh, lagay natin. Yan! Ang lamig.
O, diba? Ang ganda tignan.
O, di ba? Ang ganda tignan.
Parang candy.
Ilang araw na lang, Pasko na.
Ganyan na lang. Hanggang display lang yan.
Eto, saan ito ba nilagay? Nabudol talaga ako ng Shopee. Yan!
Ay, ang ganda. La, ang ganda. Saan kaya pwedeng La, ang ganda nga, ano.
Ay, nailaw! Nailaw! Nailaw yung nabili ko, guys. Ang ganda. Sa Shopee ko lang to binili, oh.
Oh, nabudol ka pa niyan, ha?
Nabudol ako. Ay, ang ganda niya, oh. Ah, ito yung sabit niyo na, oh.
Asan ba yung paano? Sabi ko pinapabili ko kayo.
May binili ko dyan hook. Ito pa, guys. Ito pa nabudol sa akin yung Shopee.
Ang dami naman.
Ang mga...
Ibon. <laughs>
Ah!
Bon. Oh, ayan.
Hey! Oh, ang cute kaya.
Ay, diyan na yan.
Ay, nalaglag!
Yung stand, Sam!
Oh shit, here we go again.
Yung stand! Iliko mo yung stand!
Naghihingalo na po yung Christmas.
Okay na ba, Jamil? Pinaka ano? Oh, Mil.
Ah.
Di ba mababa?
Naman. Paskong Pasko.
Baba, sir. Dapat dun yan sa taas.
Hala, oo nga, ma.
Baba pa natin, baba pa natin.
Nag-away na po.
Kana, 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 kana.
Ayan po, oh.
Okay, oh, hawak, hawak eh.
Sige, mag-away lang kayo dyan.
Dito.
Mas bit talaga nakataas.
Ayan, okay na yan.
Ayan na.
Matatanggal to ng machine.
Yan.
Oh, sabi sa'yo.
Yan, oh, pwede na yan dyan.
Yun lang.
Wala yun, wala yun, yun lang kasi ako si Mother.
Blade. Okay ako.
Nag-away na po sila.
Wait lang, ang ingay.
Tinatikan mo.
Oh, okay na.
Diba? Ito rin.
Good.
Hala.
Ay!
Ay, isang Christmas tree natin.
Wasak!
Dapat pala bumili na lang kami ni Lenlen ng bagong ano. Mas mataas. Kasi nasa Santa Rosa, mababa bubong natin eh.
Lam.
Ay!
Ay, it's beginning to look a lot.
Akin na nga.
Kam, ano na to? Siguro lagyan tali itong dalawa na to. Ayan, no? Pag ipipit na to, no?
Wasak na siya. Pangit nga, Mendo.
Yan.
Ilipat na lang yun. Wala tayong choice.
Meron ka bang kurtina ng white?
Hindi, ang pangit din. Sayang din naman yung nakalagay eh.
Saan mo ilalagay ito?
Pa, ayan na, ang haba ng wire ah.
Oh, nga nini! Tingnan na, lipat natin dito sa kabila.
Wait lang.
Yun na yung Christmas tree. <laughs> Grabe, ang haggard ko na.
Sam, nagpakpak na.
Gamit ko din yung in-order ko sa Shopee. Oh, may ano pa, may tag pa. <laughs>
Nasa yung upuan na pink?
Nakakonekta ba to?
Bakit may pahalaman, ma?
Yan, tama yan.
Anong ano halaman?
Travel tree yan.
Rubber tree to, no? Kung
Ah, sige na, ibaba mo na. Roger, Roger. 0504. Copy, this is Bravo 1 to Bravo 2.
<laughs>
Ang liit tuloy ng star.
Ang liit naman ng star na yan!
Di ba? Oh, tignan mo.
Hindi, alam ah. Alam ah, siya eh.
<laughs> Alanganin. Ito na lang yung star! Ito na lang yung star, oh.
Nge. <laughs>
Ang corny.
Ang corny, corny, corny.
Ang corny, corny, corny. Ang corny.
So ayan guys, habang inaayos nila yung Christmas tree, ngayon naman, ang gagawin naman namin, maglalagay kami ng mga Christmas light dito naman sa halamanan.
Kaya hindi ko pinakamaganda.
Tapos, ilalagay din natin yung malaking parol natin na nailaw dito sa part na to. Ayan. Yan. Tapos, lalagyan namin ng Christmas light naman dito. Yan. Diyan banda. Basta, bahala na. And pinag-isipan namin kung anong ilalagay dito sa ano na to, maliit na punong to. Ayun na guys, nilalagyan na po ng Christmas light. Tapos, ayun na si Miggy on. Nailagay na din yung parol na umiilaw.
Lantern!
Ikaw, anong ginagawa mo dyan? Ha?
Tama na, oh.
Yung puso, yun ang ano.
<laughs> Tamang na oh. <laughs> Ay, patay. Nakatingin na siya dyan sa ano. Naku po, nakatingin na nga sa Christmas tree. Ilang oras lang yan. Ah.
May price pa.
<laughs> Tanggalin mo na yung presyo niyan.
<laughs> 288.
Oh, ito naman mga Christmas light na to. Saan nilalagay, love? So, ayan guys, yung mga Christmas light na yan. Curtain Christmas light. Yan.
Yung
Ilalagay namin dito. Ano ba tawag dito, love? Sa mga ganyan.
terrace.
Basta yung mga ganyan dyan namin siya ilalagay. Tapos maya-maya, ano, sabay-sabay natin tong yung sabay-sabay natin itong paiilawin.
Paiilawin.
Tapos ito pa yung binili ko pang isang curtain na Christmas light. Yun! Yan, ganyan siya. So ito, ipinag-isipan namin na baka dito na lang din ilagay.
Ayan.
Sa ilalim ng color blue. Ayan, dyan na lang ilalagay yung mga star-stars. Tuwan-tuwa na naman si Katie. Posy! Ito na ang update sa ating Christmas tree. Ayan na siya. Konti na lang ilalagay dyan, no, Sam? Konti na lang, no? Tapos, ito na yung ating dining area. Ayan. Ayusin pang konti yan. Oh. TikTok! Naayusan din nila yung hagdan, no? Power.
Yes, Lord.
Ay, pati yung hagdan, oh. May paganyan pa, oh. Oh, power. Ayan na yung star natin na maliit.
Wala akong bed.
<laughs> Ang ganda na ng Christmas tree, oh.
Kayo na, sahog na.
Jingle bell, jingle.
Ayun na yung star na napakaliit. Ayaw.
Hala, patay.
Ayaw. <laughs> Natumba na nga. Oh, ang ganda na.
So, ayan guys, nilagay na namin yung mga Christmas lights sa labas. So, ngayon, papailawin na natin sabay-sabay. Let's go! Game na! 3, 2, 1! So, ayan guys, nailawan na siya. O, di ba ang ganda? Eh, o, dito sa halamanan. Ang ganda dito, oh. Oh, pak! Oh, yung parol natin dyan. Tapos, pagpasok natin, ay si Blue! <laughs> Ayun yung Christmas tree. Ay, ang ganda, oh. Green, red. Oh, mga nag-ayos. Ang ganda.